Mami, isang taon na rin pala simula nung umalis ako sa Deped, no?
Oo, bilis no? Mag-isang taon na?
Oo. Akalain mo yun?
Ang bilis.
Isang taon na pala yun.
Oo nga.
Guys, nandito pala kami ngayon sa pagtatayuan namin ng bahay.
<chuckles>
Nagmumuni-muni, ganyan. So, yun nga, napag-usapan namin na isang taon na pala yung lumipas simula nung ayun, umalis ako sa Deped.
Ang bilis ng panahon.
Para i-grab tong opportunity na nandito sa harap namin, di ba?
<chuckles>
So far, okay naman kasi mas maraming time kasama ang family.
Mm.
Marami ding magandang nangyari. Sabi nga namin, yung opportunity na to, minsan lang yan. Kaya ginrab na namin, maging maganda man ang resulta o hindi, at least, di ba, pinili natin yung gusto natin sa buhay natin, di ba?
Grab na natin. <chuckles> We tried, oo. Mm.
So yun, nakakatuwa na maganda yung naging result. Ito,
Thankful and blessed. <laughs>
siguro mga ilang buwan na lang, nakatayo na yung bahay natin dito.
Simpleng bahay. Oo, yung simpleng bahay na.
Sobrang nakaka-relax dito, guys. Nagpunta din kami ni Mami JM dito para ito, magpahangin, mag-relax.
Ang ano lang, parang ang peaceful lang.
Oh, ang peaceful. Sabi nga nung nag-aaral tayo, di ba, Mami, kapag yung sa paligid mo, yung puro green, mga halaman, talagang parang ang reflect sa'yo is gumagaan yung pakiramdam mo.
<chuckles> Oo. Oo, oo.
Sabi nga, di ba, kapag nag-e-exam ka, tingin ka sa mga puno.
Puno, nakaka-relax daw, no?
Tingnan nyo guys ha, papakita ko sa inyo. Hawakan mo siya, Mami.
Pero ano lang guys, hindi na masyadong green, medyo yellowish na. <laughs> Natutuyo na yung iba sa sobrang init.
<laughs> Oo. Tara, Mami, pakita natin. So, eto guys kasi ang nasa harapan namin.
Oh, let's go. Buhat kita, baby.
Yan o. Puro mga puno. Tapos, dun guys, sa may bandang dun, sa ilalim ng mga puno na yon, may ilog dun.
Mm.
Yan, may ilog dun. Yung hangin naman dito, napakasariwa, napakasarap. Alam mo yun, yung iba yung hangin. Talagang marerelax ka.
Oo. Ang lamig ng hangin.
Tsaka naisipan din namin ito, family time.
<laughs> Tsaka
Pahinga muna sa pagka-busy natin sa work.
ilang araw ding na busy. Parang ang saya lang magkaroon ng sariling time with your family. Yun.
Ini-imagine na rin kasi namin ni Mami JM guys, kahit wala pa kayong nakikita dyan, nai-imagine na namin yung simpleng bahay namin.
<laughs> Oo, tsaka yung kung anong pwede namin gawin dito habang dito na kami nag-i-stay.
Mami, abot mo nga yung ano ko, yung parcel ko.
Ay, ito, ito.
Actually, alam nyo ba, December pa. Gusto ko nang orderin to. Kaso, nagdadalawang isip ako kasi ang daming gastusin. So, ngayon, dahil meron kahit papanong budget, eh, binili ko na.
Lalo na nung month of December. Oo.
So, ito guys, ang binili ko na to, gamit ko sa ano, sa shop. Matagal ko nang gustong bilhin, kaso mas iniisip ko yung mga needs po <laughs> namin.
<chuckles>
Alam nyo ba guys, na isa rin to sa mga dahilan kung bakit ako nagpaalam sa Deped. Ituloy itong pagkahilig ko sa paggugupit. Maliban sa pagbablog, ito, isa din to. Ito, ginawa kong trabaho ko.
business, yan. 'Di ba? Kaya, alam mo yun, parang yung trabaho mo, parang nag-enjoy ka lang. Parang naglilibang ka lang, ganun. Yun, ginrab namin yung opportunity sa pagbablog pati dito.
O, sandali.
Ito na, Mami, reveal.
<laughs> Ito ang kanyang pinaspone na.
Buti na lang talaga, guys, supportive si Mami JM. Sinuportahan talaga ako.
Wow!
Yan, ang ganda, Mami.
Ang ganda naman ng box. Nakaano pa?
Yan, oh. Wow! Napakaganda. Wow!
Kaya ba?
Oo, kaya. Uy!
Uy, ang ganda.
Ang ganda, guys.
Tsaka parang ang slim niya, no?
Ang ganda sa kamay. Oh.
Uy.
Oh, dual speed pa. May low speed at high speed. Guys, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin.
At samahan niyo po kami hanggang sa maitayo namin ang aming simpleng bahay dito.
Have a nice daily!